So hello, yun, nandito po tayo ngayon sa Tarlac. Okay? Pero po dito sa Tarlac, nandito ako ngayon sa Capas, o hindi lang po Pogo ang issue po dito <laughs> ngayon sa Tarlac. Ngayon po may panibagong issue na tinututukan din ni Senator Raffy Tulfo at yan po ay ang sitwasyon ng possible garbage crisis dahil po sa issue na nangyayari ngayon dito po sa Metro Clark Waste Management, okay, na landfill dito sa Kalangitan Landfill dito sa Capas, Tarlac. Yan, pakita ko guys. Kung makikita nyo po sa likod ko na landfill ng Metro Clark. Okay? So ito pong Metro Clark, sila po ang nagseserbisyo dito sa maraming LGU sa Central Luzon, doon po sa mga Freeport Zone sa Clark at marami pang mga ibang mga lugar. Sila po yung nagseserbisyo ng garbage. At kung makita nyo naman po sa likod, eh maayos po yung kanilang ginagawang trabaho, tapos may German technology, kaya maayos naman po yung kanilang ginagawang trabaho. Kaso it seems po na nagkakaroon ng problema ngayon sa kanilang renewal with certain government agencies. I believe with CDC, with BCDA. Ang nangyayari po ay posibleng matigil yung pong kanilang operasyon kapag hindi pa po naayos at hindi na plantsa yung issue, which would mean the loss of jobs ng marami pong mga empleyado po dito and a possible garbage crisis dito po sa Central Luzon at sa ibang areas po ng Pilipinas, including baka possibly Metro Manila and ibang mga areas pa. Umikot po kami dito sa Metro Clark at pinakita po nila yung pong kanilang ginagamit sa kanilang facility at maayos, ISO certified at yung mga proseso po nila. Kumbaga sa 20 years na kanilang operation, eh na perfect na nila o nakuha na nila yung tamang pag-handle po ng basura po dito. Kung paano tamang i-handle yan, yung mga toneladang basura. So kung sakali pong matigil dahil po sa impending po na hindi pag renew ng kanilang kontrata at subok pong pagpapatigil sa kanila, eh magkakaroon po talaga ng garbage crisis, magkakaroon ng loss of jobs at syempre po yung mga ibang investors din, kasi dito meron silang German investors, eh magkakaano din, magkakaproblema din po sa tingin ng mga investors sa investment climate po dito sa bansa. Actually medyo malalim yung mga issue Si Senator Tulfo dumalaw na dito, tinignan na niya yung sitwasyon dito at nakita naman niya na maayos naman. So sa akin, pag maayos naman yung serbisyo na ginagawa ng isang kumpanya, kumbaga maayos, don't fix something that isn't broken. Yun po yung pinaka-point po siguro na nakita din ni Senator Tulfo at sinasabi din po ng mga tao po dito. Actually, pati yung sa mayor dito po sa Capas, yun din po yung sinasabi. At yung iba pang mga officials po dito po sa kalapit na lugar dito sa Capas, Tarlac, dito sa Central Luzon. So, yun lang, yun naman po ang pinaka-issue po dito. Makausapin po natin yung ibang staff po nila, yung ibang mga tao po nitong Metro Clark para po pag-usapan yung sitwasyon. And maganda po na na-open po dito kasi sana marinig ni PBBM yung pong panawagan po nila dito kasi maaring merong mga nagtatangka, ewan ko lang, hindi ko lang po sure kung bakit sinusubukang tapusin yung kanilang operasyon. Baka merong gustong mang-agaw ba o gawing, actually may mga ano, baka gawing yung pag-interesan yung lupa dito dahil malaki yung lupa dito, 100 lagpas hectares yung lupa dito. Baka pinag-iinteresan kung ano mang gagawin dyan. Ano ba, golf course ba o resort ba? Hindi ko alam. Or merong mga nag-i-interest na gustong i-take over yung pong kanilang operations po dito without the proper knowledge or without the proper skills, technology, kung paano po patakbuhin ng maayos ang isang landfill.
I'm Vicky Gaitos, the Executive Vice President of Metro Clark Waste Management Corporation. Kasi meron kasing na pending na closure ng landfill, ng Metro Clark landfill sa October 5 because according to BCDA, yung contract namin will expire. So, they are anticipating that it will be closed and will be turned over to them, no? Now, meron kami yung kaso ay nasa husgado na and our position is that it is not actually expiring because we are protected by the law. So nasa husgado na ngayon yung kaso. So with that, we continue serving our clients and we are very positive that the result will be okay for us in our favor. So pag talagang tinuloy na nag-close yung landfill, We always say that there will be a crisis. Why? Because we're accepting 3,000 on the minimum to 4,000 on the average dito sa landfill ng basura coming from the whole of Central Luzon and In Benguet, particularly Baguio, La Trinidad, and Tuba, and Pangasinan.
Tons.
In Pangasinan, we accept about more than 30 municipalities from Pangasinan. So, pag biglang isinara yon nang wala talagang landfill site na pagdadalhan na sufficient, malaki enough, already enough to accommodate yung dami na yon, of course, there will be a crisis. Saan na nila dadalhin yung basura, di ba? Kung mapapansin nyo, kung naka sa pag-akyat doon, hindi madaling mag-maintain ng manpower na as dedicated as the Metro Clark people. Basura yan eh. Di ba? Nandun sila palagi. Although, meron silang protective, meron silang PPE equipment, but still, doon sila namin sa taas, hindi ganun kadali, di ba? So, tapos mawawalan sila ng trabaho, talagang it really pains management of Metro Clark to even think of what will happen pagka nawala sila ng trabaho. Kasi ang daming pamilya nito eh. Marami sila talaga. Ngayon, ang status, we did everything, negotiations with the BCDA about the renewal, but hindi kami nagtagumpay. Okay, so we had no resource but to go to court, no? Tapos, kukunin ko na itong opportunity dito, siguro para panawagan na rin sa ating mga nasa gobyerno, especially sa mataas na posisyon, sa presidente natin, na baka pwedeng pag-aralan ulit. Ano, talagang really pag-aralan kung dapat ba siyang isara. No? Kasi kung papakinggan lang niya yung mga nakakaalam sa estado ng waste management sa Pilipinas, hindi ho kumukonti ang basura natin. At kokonti lang yung fully compliant na landfill. Let's accept that fact. Konti lang ho yun, yung fully compliant. Isasara po niyo pa yung most compliant. Hindi pa paano na kulang na kulang tayo sa landfill. Kahit ano sabihin ng iba, kulang tayo. So, instead of, ang gusto lang nating paalam, pasabi is, pag-aralan mabuti kung anong magiging epekto. No? Kasi kahit anong gawing paghahanda ng iba, hindi nila kakayanin in so short a period of time to really, you know, ma-accept yung volume na yon. It took us 20 years nga eh. <laughs> Di ba? So yung ano na, hindi namin sinasabi na <clears throat> sa amin lang magtapon. In fact, ang sinasabi namin, mas marami kung maraming kamukha namin Because yung basura hindi kumukonti. It comes with population growth, economic growth, whatever, industrialization, urbanization, for example. Ang dami niyan. Kaya yung basura nakikita na natin sa estero eh. Kasi nga, hindi enough yung nagagawang waste management, ano, Metro Manila particularly. Actually, maski dito sa Central Luzon, binaha na kami eh. Kaya nga, hindi ba nag-relief operations kami? Kasi nga talagang lumubog, parte ng Bulacan, parte ng Pampanga.